Dumating nga siya dito, nakamot ulo ang may kanya ng motorsiklong ito. Ba naman, nagamitan niya daw ito ng pwersa na nagmumula sa mukha.
Hindi ko nga ginamitan ng isang daang porsyento. Gantong muscle nga lang ang inilabas ko, pero bigla na lang lumambot.
Kung talagang kapirasong muscle lang ang inilabas mo, bakit siya naputol? Gamitan natin ng pantiktik, try lang nating ikutin counterclockwise. Baka naman eh sumabay, at least hindi na siya magpapamachine shop. At least dito, hindi siya mapupuruhan at hindi siya mapapakamot ulo. Make sure ang tatamaan mo ay yung naiwang parte lang at hindi yung thread mismo sa makina. Dito nga ay napabilib ako ng ating mekaniko dahil hinasa niya ang isang set nating tools na Ingco. At talagang nakakatuwa dahil hindi siya ang bumili niyan pero naisip niyang hasain para gawing silsil. Ganyan talaga kapag hindi ikaw ang namumuhunan ng tools, maiisip mo talagang manira ng tools para maging bagong tools. Ang gulo ko, no? Ang sarap talaga yumakap sa liig lahat ng focus. Sabi ko nga sa kanya, napakahusay mo, may tools tayo dito at ginamit mo pa talaga yung isang set na tools na binili ko. Ang taba talaga ng utak mo, nag-aalige. Yayakapin kita sa leeg mamaya. Sa mga Yamaha brand, kayang kamayin. Ito kasi silsil talaga dahil medyo malaki ang bolt na ito. Hindi katulad sa Yamaha, medyo malambot, kaya mong diinan ng palad. Ginamitan ko na ng long nose para mapihit. Ang long nose pala na ito ay pinalitan na rin nila dahil nawala nila yung tools ko. Balikan lang tools na yan tapos hindi kumakagat dahil madulas. Trinay kong kamayin, tumawa si Junjun, parang plies daw ang aking kamay. At sabi ko, ituloy mo ang pagpihit at pag matatanggal na, amin na, ako na ang hahawak para bida. Kaso pala kumain siya ng Jollibee kaya bida ang saya. Sabi ko, ibalik mo, dapat ako ang bubunot para magtuloy ang video. Tuwan-tuwa naman siya sa kanyang pinagagawa. Sabi ko, ako ang bubunot para makita kung gaano kahaba ang kaputol. Dahil wala tayong gantong bolt, sabi ko sa kanya, try mo dalhin to doon sa kabila, try mo baka meron. Tinuro ko nga sa kanya yung direksyon. At binigyan na lang daw siya ng ibang bolt dahil wala din daw silang ganon. Kumbaga pansamantala at hindi ito pansamantagal. Pero pwede rin naman kung gusto niya lang. <laughs> Ganito lang dapat kakonti ang muscle na lalabas sa iyo, angkol. Dapat kakaunti lang at hindi masyadong pigil na pigil ang iyong paghinga na kukunin mo ang puwersa sa mukha. Ganyan lang ho, para pogi pa rin. Road test na ang may kanya. At after mag road test, magre-repair naman tayo ng body ng kanyang motorsiklo. <laughs>